Kaya ang salitang undas o pag-celebrate sa araw ng mga patay ay wala na po sa Biblia. Pag wala sa Biblia, ito'y walang saysay at kabuluhan. Nasa iyo, kaibigan, kung susundin mo ang salita ng Diyos o ang tradisyon. Ang totoo, ang mga mahal natin sa buhay na nangamatay na, hindi naman po sila mawawala sa ating mga puso. Kung sakali sila'y nasa dako ng pagdurusa, sila'y nananaing na maniwala na po tayo kung ano ang nasusulat. Nasusulat ayon sa ating binasa sa aklat ng Lucas 16:19 hanggang 31, mayaman ka man o mahirap, pag namatay ang tao ay ang kasunod ay ang paghatol. Kung gumagawa ka ng masama, tulad ng mayaman, pagkamatay niya, ang hatol sa kanya ay napunta siya sa Hades o sa impyerno. At kung gumagawa ka ng mabuti at naglilingkod sa Diyos tulad ni Lazaro, ang napunta siya sa piling ni Abraham doon sa langit. Nakasulat ang talatang ito sa Biblia bilang babala na kapag namatay ang tao, ang kasunod nito ay ang paghatol. Dahil ang Biblia po ay hindi nagsisinungaling. Hebreo 9:27, "And as it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment." At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. After death, next is judgment. Pagkatapos mamatay ang tao, ang kasunod ay ang paghuhukom o ang paghatol. Ano ang basihan o ihahatol ng Diyos doon sa mga namatay na? Pakinggan po natin ang katotohanan ito. Juan 12:48, "Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kaniya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kaniya'y hahatol sa huling araw." Sa makatuwid, maaari ang mayaman ay itinakwil ang mga kasulatan at hindi naglilingkod sa Diyos, na kung bakit napunta ang mayaman sa Hades o sa impyerno. At kung paano nakikita ang mga gawa ng kanyang katawan sa paggawa niya ng masama noong nabubuhay pa siya, dahil walang makakapagtago sa Diyos. Hebreo 4:13, walang makakapagtago sa Diyos, ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin at sa kanya tayo mananagot.
Na ang ibig sabihin, lahat ng ating pinaggagawa, mabuti man o masama, ito'y hayag at lantad sa paningin ng Diyos. Kaya nanagot ang ginagawang masama ng katawan ng mayaman na kung bakit napunta siya sa impyerno.
Dahil nakatala ang maraming masamang mga ginawa niya at doon po naitala o nakarecord sa sinasabing mga aklat ang lahat ng mga pinaggagawa niya. Kaya po ang lahat ng tao pag namatay, lahat ng pinaggagawa niya labag sa kalooban ng Diyos ay may kanya-kanyang aklat ng talaan na siyang sinasabing mga aklat. At makikita natin itong mga aklat na siyang mga talaan ng ating mga pinaggagawa mismo sa harapan ng hukuman ni Kristo. 2 Corinto 5:10, sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginagawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginagawa niya, maging mabuti o masama. Sa makatuwid, makikita sa hukuman ng Diyos ang mga pinaggagawa ng tao, mabuti man o masama, ito'y pawang nangasusulat sa sinasabing mga aklat. Sa madaling salita, ang bawat isa ay may aklat ng talaan na tinatawag na mga aklat. Pahayag 20:12, nakita kong nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at hamak, at binuksan ang mga aklat. Binuksan ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. Hinatulan ng mga patay ayon sa kanilang ginawa, batay sa nakasulat sa mga aklat. Sa makatuwid, sa harap ng hukuman ni Kristo ay may dalawang aklat tayo na makikita doon. Ang isang aklat na tinatawag na aklat ng buhay. Ang ikalawang aklat na ating makikita ang tinatawag na mga aklat. Ito yaong basihan ng mga talaan ng bawat tao na huhukuman ni Kristo. Kaya mga kaibigan at kapatid sa Panginoon, habang tayo ay buhay pa, hanggat hindi pa po tayo nalalagutan ng hininga at habang hindi pa bumabalik ang ating Panginoong Hesus Kristo, ay tanggapin na po ninyo siya sa inyong mga puso at sundin ang kanyang mga salita. Dahil pag nagawa mo ito, kaibigan, tulad ni Lazaro nang siya'y namatay, hindi na po siya hinatulan, diretsong langit na po siya. Maliban lang sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos tulad ng mayaman, siya'y nahatulan papuntang impyerno.
Napakamapalad po tayo, mga kaibigan, kung tatanggapin mo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo ay hindi ka na po hahatulan. Bagkus diretsong langit ka na po pag namatay, tulad ni Lazaro. At bakit ko sinabing diretsong langit? Pag namatay ang isang tao na naniniwala kay Kristo na hindi na siya hahatulan. Pakinggan po ninyo ang katotohanan ito. Sinabi ni Apostol Pablo sa aklat ng Roma 8:1, ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Amen.